To drink, so do we. Get more bottles, bring 'em to me. Hold your glasses up, people everywhere. Now everybody put your hands in the air. Say, yeah, yeah, yeah. Girl, I wanna, yeah, yeah, yeah. I wanna see you tonight. Yeah, yeah, yeah. Girl, I gotta, yeah, yeah.
Hello!
Hello po.
Kumusta ka naman?
Okay naman po. Medyo kinakabahan pero okay lang.
Ano namang na-feel mo nung nalaman mong makakapasok ka pala sa Showtime?
Parang hinihintay ko po kasi siya since nung 2 years old po ako.
Ah,
Opo, <laughs> wala pa ata yung Showtime na.
kaya nga, excited ka masyado.
Pero hinihintay ko po talaga siya. Kasi parang doon ko matutulungan yung pamilya ko eh. Basta po, ganun.
Ah,
Oh,
huwag mo masamain. Ano palang meron sa pamilya mo? Kailangan ba talaga niyo masyado? Or background about your family? Kasi sa tingin ko, family mo yung naging inspiration mo ba't sumali ka. So, pwede ka bang magbigay ng background or konting information na may share mo?
my family. My family. Oh my God. <laughs> I just know that my family is the best thing that ever happened.
So, ano ulit yung represent mo for us?
Maghula ko po ako for you. Yun po ang aking life's greatest goal <laughs> na mag-present po sa inyo ng hula hoop.
So, do you think mapapapanalo ka na ng hula hoop mo?
Opo.
If mananalo ka, aanhin mo yung pera. Bibili ka pa ba ng maraming hula hoop?
Ang pinaplano ko po kasi maggawa po ng opo, tsaka company po ng mga hula hoop dancer.
Hula hoop factory? Ah, so gustong-gusto mo talaga yung hula hoop. May knock na ka ba about hula hoop?
Wala.
Ah, sige, surprise mo na lang yan.
<laughs> Wala. Surprise na lang po. Watch out!
Salamat!
Bye-bye!
Yeah, yeah, yeah. Girl, I wanna, yeah, yeah, yeah. I wanna see you tonight.